Mag-change na guys. Change weather na. Summer na. Itong mga ano, oh, mga, mga jackets na pang winter. Papalitan ko naman na ng mga pang summer na mga damit. Ganito, every ano, winter, every summer. Pag summer, change, change. Na, napaka-hassle talaga. So, no choice. <laughs> Dito, istakan nila guys, stock room. Mga malita, mga ano, mga ganyan, pang, pang skating. Ayan, mga jacket nila, mga pang winter. Ayan yung mga pang-hunting ng amo kong lalaki. Yan. Ito yung mga costume niya sa pag-hunting. Yan. Mga pang winter na pang-hunting. Yan mga yan. O, di ba? Mga shoes. Ayan. Malalaking shoes na yan. Matibay yan sa mga uh, malakas ang ano, negative ng degree dito sa ano. Pang winter talaga yan guys. Ito, marami pa yan dyan. Ayan, oh. Ayan, marami yung mga damit dyan. Ang malita, ayan. Snow pants. Talagang winter ng mga snow pants. Hanger. Hanger, hanger. Dito naman sa loob ng bahay guys, ito na lang kay amo. Sa alaga ko, mga naiwan dito, yung mga pang spring. Yung hindi na masyadong malamig. Ayan. Yan na lang konti. Ilang piraso na lang yan guys. Yan na lang sa amo ko. Tapos, ah, ito dito lang ito naka-stay. Mga pang ano niya yan, pang event, pang sosyalan. So, ayan na. Tapos, next, yung mga ano, mag-change na naman tayo. Lahat guys, mag-change talaga pag nag-winter na. Ayan yung mga cup na to. Ayan. Ayan, mga dami yan, mga nakatambak dyan. I-change ko na naman yan, nandoon sa ano, sa, dyan sa cabinet na yan. Andyan. Ng mga normal na sombrero. Yung mga bonnet na yung papalitan pang ano, pang summer ng mga sombrero. At mga clothes din nila. Ayan, mga clothes guys, lahat papalitan yan. Pero dito sa mga t-shirt na normal na t-shirt na pang suot talaga. Yung mga pants nila kasi ano na eh, hindi na magpa-pants guys. Pag uh, ano, mostly ano na, short na lang talaga. Pag ano, pag uh, uh, winter. Ay, pagka summer, short na lang talaga. Yan yung mga jacket na yan na mga kakapal na jacket. Yan, mga jacket, mga kakapal na jacket. Change lahat yan. Palitan, ay hindi na isusuot yan. Itatabi ko yan. Pagdating ng winter na naman, labas na naman guys. Change, change, ganyan. Ganyan ang ano, routine dito. Kada summer, kada winter. Medyas. Uh, yes, isa pa yan. Ang medyas na gagamitin pag winter, makapal at mahaba. So ayan, makapal siya. Makapal at mahaba siya. Ito, itatabi ko na naman yan guys. Ang ilalabas ko dyan, yung nandoon nakatabi sa taas. Nakatabi na, maliit lang siya na manipis. Pang summer lang talaga siya. Pag ano, yun ang gagamitin. Kaya lahat ng ano dito, hindi masusuot ng summer. Tabi mo na. Tapos pagka, pagka winter, yung hindi na naman isusuot ng pagka winter, ah, uh, ay yung susuot na naman pagka winter naman, yung susuot, babalik na naman. Tapos yung pang summer, ah, ano, ikikip mo na naman. Ganyan. Yung mga scarf na to, yan, mga scarf nila. Yan. Itabi na yan guys, kasi hindi na yan kailangan sa summer. Ganyan ka, ano, ka-hassle dito. Hassle. Yung mga sapatos nila guys na pang winter, wala na. Yan, wala na. Tinabi ko na, pero mayroon pang mga ano dito. Medyo ano pa siya, yan ganito. Tatabi ko to sa, sa mga ilang araw lang, itatabi ko na yan. Pero yung pang winter talaga sila na pang fifty degree, ganyan, pang malakas ang degree talaga. Tinabi ko na, nandoon rin sa taas. Nung, ano, nung nakaraan ko pa natabi yun kasi hindi nakaigamit. Kasi hindi na masyado kasing ano ngayon. Hindi na masyadong malamig. Kaya nauna ko siyang itinabi. Tapos, ayun, pahinga muna tayo. <laughs> Yun lang guys. Ganito talaga ang routine dito talaga pag mag-winter, pag nag-summer. Oh guys, tingnan nyo. Oh, summer na. Araw na yan guys. Maaraw na. <laughs> Maaraw na. Summer na talaga. Kaya ano. Naku. Yung sundo ko guys, tumatawag na. Driver. <laughs> Squad game aking ano. Hello, gracias cha. Priya Kalida? Okay. So, magsundo muna ako sa alaga ko guys.